Hindi lang sa mga biktima ng iba't ibang kalamidad, nag-aabot din ng tulong ang Iglesia Ni Cristo sa iba't ibang sektor ng lipunan na nangangailangan. Kasama na rin diyan ang mga kababayan natin na may kapansanan. Sila ang pinagkalooban ng lingap ng Iglesia Ni Cristo sa lungsod ng Maynila. Sinamahan yan ni Love Añover.
Kung ano po yung apo ko, bedridden po nga po siya. Polio po, di po siya makalakad. Di po siya nakakapagsalita, yung mata po niya yung umiikot-ikot po.
Talagang hindi na daw po talaga siya makakalakad. Masakit lalo sa akin, nanay, ako nagpapaligo, ako nagbibihis, ako nagpapakain. Diba, masakit talaga sa amin.
Sila ang mga individual na may mga kapansanang pisikal, mental, intelektual o pandama na maaaring humadlang sa kanilang ganap na pakikilahok sa lipunan. Mabuti na lang sa ating lipunan, may mga individual at grupo na nagtatrabaho ng walang humpay upang matulungan ang mga PWD. Sila ay nagbibigay ng mga serbisyo at suporta upang matiyak ang kanilang kaligtasan, dignidad at pagkakapantay-pantay.
Nagpapasalamat po kami sa Iglesia Ni Cristo, kay Executive Minister Eduardo Manalo, pati po yung Lingap sa Mamamayan, napakalaking blessings po ito.
Ipagkakaloob po ang assistive devices para sa ating mga kababayang nabibilang sa PWD na kasama po natin ngayon. Ang mga ibibigay po sa kanila, bagong-bagong wheelchair. Meron din po tayong crutches, may cane, at may mga walker. Pati na rin po care packages para sa lahat. Meron na ho kayo.
Malaking bagay po sa akin dahil pasira na po yung wheelchair ko.
Oh.
Sasabak ko na to sa laban ng buhay ko. Mamamalengke na po ako. Komportable na po ako kasi malambot yung foam eh. Maganda, masarap pakiramdam.
Ay, naiiyak siya. Oh, bakit kayo naiiyak? Ito yon yung kanyang apo.
Ito na po, sobra.
Ito yung kanyang apo na 10 years old na po ngayon. Gaano po kasakit sa inyo bilang lola?
Napakasakit. Sa nanay, sobrang sakit. Mas lalo po ako. Nagpapasalamat po ako. Salamat po talaga. Alam niyo po, ang dami ko pong nahingian na ganito. Dead lang po.
Wala pong nagbibigay. At itong Lingap sa Mamamayan, meron.
Marami pa pong proseso. Opo, marami pang proseso.
Wala ho kayong hirap.
Wala po. Ito, wala po akong hirap dito. Sobrang thank you.
Oh.
Ilalabas ko na po siya, mama, paarawan. Yan, makikita niya po yung liwanag.
Patuloy silang makikipaglaban sa mga pagsubok ng buhay. Sila ang magbibigay sa atin ng inspirasyon na anuman ang maging kalagayan natin, mananatili tayong matatag at puno ng pag-asa.
Hanggat kaya kong anuhin siya, alagaan siya, bigay pangangailangan niya, sir. <laughs> Hanggang sa makakaya namin ng papa niya. Sabi ko sa kanya, andito kami lahat sa'yo nagmamahal. Andyan lola mo, andyan lolo mo, andito ako, andito kami, hindi ka namin pababayaan.
Salamat po talaga. Sobrang, sobrang thank you po.
Mula po rito sa Pandacan, lungsod ng Maynila, ako po si Love Añover para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.